Yeah, yeah.
Grabe ang ganap sa Araneta ng A B S C B N. Napuno ng banner ang buong paligid. At ang mas nakakaingay, ang paglabas ng J M Fyang sa stage habang kumakanta. At na-triple ang ingay dahil lumabas din si Jarren Garcia at ganon din si Jas. May nainis at natuwa sa plot twist ng A B S C B N. Pero nanambalik ang saya ng J M Fyang fans nung sa last part ng kanta nila. Dahil J M Fyang pa din pala ang magkasama. At Jas rin naman ang isa. Mas lalo nagulat ang mga fans dahil si Jas ang kasama ni Jarren. Fine-flex ng A B S C B N ngayon ang J M Fyang at Jas Ren. Nalito tuloy ang mga fandom at di nila in-expect na maisabit si Jas kay Jarren. Ayon pa sa kanila, bakit si Jas pa? Mas malakas pa daw ang chemistry ng Jarlet at Kyren. Di talaga nagpatalo ang J M Fyang. Uuwing masaya ang kanilang fandom.
Do you want to know? Well, I've been thinking about you, and I think you'll have to listen because the sun is up, it's a beautiful day, my beginning.